Nang magrally po ang Iglesia noong January thirteen, twenty twenty-five, ang ipinanawagan po namin sa mga namiminuno sa ating bansa, at malamang ay naaalala niyo po ito, kapayapaan, pagkakaisa, at unahing asikasuhin ang problema ng ating bansa at mamamayan nito kaysa yung mga hakbanging magbubunga lamang ng awayan at hidwaan. Dahil alam naman ng marami po na ang mga ito pawang pamumulitika lamang. Ang nakakalungkot po ay sa, yung panawagang yun ng Iglesia ni Cristo tila hindi pinakinggan ng mga kinauukulan. Kaya nga po, Kuya Jen, mm-hmm. eh, nangyari yung mga nangyayari ngayon.
Ayun, oho.
Maging specific tayo dito kay Edwin dahil baka ah, hulaan nila kung ang dami kasi nangyayari ngayon.
Opo, opo. Opo.
Ano po yung tinutukoy nyo dito na mga pangyayari ngayon?
Ayun. Again, uh, Kuya Nelson, ano po? Mm-mm. Sa inyo nanggaling ang tanong, ibabato ko ang sagot sa audience. No? Uh, hindi naman po natin maitatatuwa ng sino man. Matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot, maging ang mga taga-ibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, mm-hmm. alam na alam nila, hindi nagkakaisa.
Ah.
Magulo.